Dito sa Rizal mga kalapatids. Yan. Bumalik yan dito sa atin mga kalapatids. So, nabatcher pa natin yan dito mga kalapatids kahit pa paano. <laughs> Ano, matagal na yan eh, two thousand ano pa to, twenty twenty-one pa yata to mga kalapatids. Tapos ito yung ating mga ini, inipon natin na ano, Janssen. Tapos yung ibang mga Janssen natin dun sa kabila mga kalapatids. Kasi sa nating kalapatihan mga kalapatids. Doon tayo nagbi-breed ng madami. Kasi mas maganda doon kaysa dito. Dito kasi pala pang ano lang to, pang lipad-lipad lang natin sa mga local club mga kalapatids. Yung kauntian lang. So bala ko nga mag ito, dalawa na to. Ilipat na dito mga kalapatids. Yan dyan. Para madali tayo makapag-breed. Para hindi na gantong nakahang. Dito na lang magkatabi kasi apat lang naman ang ating i-breed. Yan lang mga kalapatids. So yun mga kalapatids, ito na tatapusin to. Bye bye.